Magandang araw mga kagulay. Welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, update tayo dito sa 27 days na sitaw natin. Itong makisig ng Swiss Seed mga kagulay. Kumbaga, pinupulupot natin mga kagulay yung mga ano niya. Yung kung ano yung ganap dito, yung pinupulupot natin yung mga ganito mga kagulay oh. Dapat di natin hayaan na nakaganyan lang ang ating sitaw mga kagulay. Kasi sa oras na bumalik yan doon mga kagulay, mahihinto yung ano niya, pagbunga niya. O kaya pagbulaklak niya. Hindi naman mahihinto, kumbaga hindi ganong dadami yung pagbubunga niya mga kagulay. Basta once na bumalik kasi dyan mga kagulay. Halimbawa bumalik dyan, siyempre maghahanap yan mga kagulay. Siyempre babalik yan dito. Kumbaga maalintala yung ano niya. Hindi naman maalintala, kumbaga parang hihina yung pagpamumulaklak na. Yun lang yung tamang ano niya mga kagulay. Kumbaga mamumulaklak pa rin siya, mamumunga pa rin siya mga kagulay, pero hindi na ganun kadamihan. Kaya kailangan nating ipulupot dun sa taas ulit to mga kagulay. Ito mga doon. Ito nga, huli na nga na ipulupot. Mga hindi nga na ganong maano mga kagulay kasi ulan ng ulan dito sa amin mga kagulay. Katulad kagabi, sobra na namang ulan dito sa amin. Ayan mga kagulay oh. Oh, tubig-tubig na naman dyan sa mga kagulay. At saka ipapakita ko na rin mga kagulay yung ano, yung kinalabasan ng pagpupruning ko doon sa baba. Ayan siya mga kagulay, malinis siya sa ilalim. Ayan oh. Wala siya yung mga ano, tsaka yung pag-aayos nga nung sanga niya na talagang tuturuan mo siya papunta doon sa taas para dire-diretso siya. Katulad ngayon sabi ko mga kagulay, kapag bumalik siya dyan o kaya hindi natin inano, ginabayan yung sitaw natin na siyempre malapit lang doon. Katulad sa akin, double row. Baka sabihin ng iba, ay yung sa'yo boss, kasi double row kasi sa'yo, kailangan turuan talaga. Hindi mga gulay, kahit single row mga gulay, kung di mo ipupulupot na gagabayan yung sitaw, yung mga tanim natin ay nandyan lang sa mga daan-daan. Hindi katulad nito. Yan, kahit tignan nyo dito sa gitna niya, wala kayong makikitang sanga na ano mga kagulay. Yan, malinis dyan sa gitna niya. Wala kayong makikitang sanga na yung galing dito ay pupunta doon. Kasi kapag yung galing dito pupunta doon, napaka ano mga kagulay, sagwan tignan, o kaya yung mga bunga niya kung minsan sa sobrang kapal na dito, hindi na nakikita kapag kumapal na lang. Kasi kakapal talaga to mga kagulay. Nakita nyo naman siguro yung tanim ko dati doon, talagang kumapal ng kumapal. Kaya kailangan natin ano, gabayan siya sa paggapang papunta sa taas. At saka katulad naman nito mga kagulay, yung sinasabi ko nga na dapat ito ay nahuli na nga to mga kagulay sa tutusin kasi lumabas na talaga yung pamulaklakan niya mga kagulay. Ay, mga yan oh. Ayan, mga yan. Lumabas, halos lumabas naman lahat na mga kagulay. Ayan. Yung pamulaklakan niya na tinatawag, yan. Sunod-sunod na yan mga kagulay. Yun yung ganap dito na iaayos ko nga siya para Hindi siya humina bumunga, hindi siya humina umano mga kagulay. Tsaka doon sa purpose pa doon na sinasabi ko na mas maano siyang ano ng pungos kahit na umuulan-ulan dito, kung mapapansin nyo, wala kayong makikitang ano nagdidilaw. Ito, hindi naman sa pag-ano mga kagulay, isang beses pa lang to. 27 days na niya ngayon mga kagulay. Isang beses pa lang to nakatikim ng ano, ng fungicide mga kagulay, pero green na green siya mga kagulay. Gawa nga nun pinapaliwanag ko sa inyo nung nakaraan, yung mga talsik kapag sa ulan, hindi siya mataas siya. Ito nga, sa totoo lang mga kagulay, itong mga to, kapag ito yung mga pangalawang pitasan na, tatanggalin na naman to mga kagulay. Siyempre, dalawang pitasan na maano, kumbaga gugulang na to. Sa ngayon, hindi ko pa tatanggalin, pero kapag pangalawang ano na mga kagulay, tatanggalin na naman yung, halimbawa nito mga kagulay. Ito, tatanggalin ko na naman to. Yung una lang naman, yung ano naman, kumbaga tatanggal na yan, yung una na naman ulit. Ito, di ba dalawang puno yan, ito, saka ito. Tatanggalin na naman yan mga kagulay. At ulit nito rin mga kagulay, yan. Yan yung sinasabi ko, ito. Kapag ito pumunta doon, tapos kumapal ng kumapal, mahirap nang mag-harvest mga kagulay kasi double row ako. Yan, gasino lang naman igaganito mga kagulay. Yan. Sa iba siguro, sasabihin ng iba, madali lang mag-alaga ng ano, sitaw. Madali nga lang mag-alaga ng sitaw, pero maano rin pabungahin mga kagulay. Kumbaga, namumunga naman siya kapag kahit di mo siya ganunin, mamunga siya, pero kapag nag-harvest ka o kaya mag-abono ka o kaya kung ano man, kung ganyan na ano, hindi katulad nung tinuruan mo siya, kumbaga ginabayan mo siyang mag-ano, ginabayan mo siyang pumulupot dyan sa mga ano, nilagay nating trellis kumbaga, ay mas maganda siyang tingnan at saka mas maayos siya kapag nag ano ka rin, nag-spray, mas maano siya mga kagulay, hindi yung dito lang kakapal. Katulad nga ng sabi ko, kasi ito ang akin, A-type kung tawagin. A-type siya mga kagulay na balag. Hindi kasi double row kasi ito mga kagulay, A-type siya kung tawagin. Tulad nito mga kagulay, kung di natin naayusin ito, ano nga, basang-basa ito. Ayan, kailangan natin isaayos yan dun sa taas. Ipulupot natin. Gaganito ito mga kagulay, oh. Itong ginagawa ko dyan, papakita ko sa inyo. Yan, sasaayos natin to. Wala kasing tagahawak ng camera. Yan, ipupulupot natin dyan sa taas mga kagulay. Ayan, pasensya na kung di nyo gano'ng makita, gawa nga walang tagahawak ng camera. Yan, pupulupot natin yan doon. Yan. Yan, pupulupot natin yan doon. Yan yung naglaylay ka kanina na nandito na nakita nyo. Itong mga to, pupulupot din natin yan. Yan. Tuturuan lang natin sila mga kagulay. Pero ingat-ingat lang kasi madali lang siya maputol kasi maano pa siya, talbos kasi siya mga kagulay. Yan, pupulupot yan. Pati ito. Yan. Dapat nga isang hilerang ganon, pag ganon lahat. Kaso lang nahuli na kasi. Kaya kung saan siya pumunta, doon ko na lang pinupulupot mga kagulay.
Ayan, ewan ko kung nakikita nyo kasi inaano ko siya, pinupulupot ko siya mga kagulay. Yan. Ganyan siya mga kagulay. Yan, naputol na nga oh. Madali lang kasi maano siya mga kagulay, wala kasing tagahawak ng camera, hindi ko siya masuportahan pagpulupot. Ganon ang gagawin ko ngayon dito mga kagulay. Kumbaga ito, update to dito sa 27 days. Wala pa siyang ano, 27 days siya mga kagulay. Ayan oh, yan na yung mga ano sa bulaklak niya mga gulay. Ayan na oh. Silabasan na siya mga kagulay. Ayan. Ayan. Kung nakita nyo nakaraan nung last vlog ko, parang ang ano pa niya, na sinasabi ko tong makisig parang manipis siya, ano siyang tingnan, pero kapag na ano nyo lalo kapag namunga na to mga gulay, kakapal at kakapal na to kasi yung mga sanga niya dadami at dadami na mga kagulay. Ayan siya. Yan ang itsura na ng 27 days. Ito natapos ko na dito ano. Puluputan ko, kaya kung makikita nyo dun sa taas, wala na kayong ganong makikitang naka ano, usli. Ayan oh. Ayan, wala na kayong ganong nakikitang naka, kumbaga nakatayo na ano, na talbos niya. Hindi kagaya dito. Ayan, makikita nyo pa. Ayan, kung saan saan pupunta. Ayan. Dito halos wala ka na kayong makikita. Ayan oh, kasi tapos na dito banda mga kagulay. Dito hindi pa. Ayan ang kapagkakaibigan kapag pinupulupot siya mga kagulay. Ayan. Ayan, hindi pa yan tapos mga kagulay. Itong tatlong ano. Ayan na siya mga kagulay oh. Ayan. Ayan, malinis yan tignan sa ilalim. Ayan, kasi drenching lang yung drenching yung ginagawa ko. Kumbaga kung hindi ko tinanggal yung dahon dito, yung dahon na yung pinakaunang dahon, tapos yung pinakaunang ganito, talagang makapal dito yan mga kagulay. Kapag nag-abono ko, hindi ko na siya maano. Yun din ang purpose nun mga kagulay, kapag namumunga na siya ng dalawang beses, tatlo, tatlong harvest, tatanggalin na natin to. Ito lang, hindi na doon sa mga gulay, dito lang naman. Dito, ito mga to mga gulay, tatanggalin ko na naman to. Ito, ayan, dalawa. Dalawang tatanggalin ko mga gulay. Bali, papakita ko sa inyo kung paano yung style. Halimbawa, tinanggal ko na. Kumbaga, mag-ano ako ng isa. Ayan. Tatanggalin natin to mga gulay. Ayan. Malinis yan na tingnan dyan. Tapos to, tutuloy na yan mga gulay. Papunta na naman ulit sa taas. Ayan. Ganyan siya mga gulay. Para kasi dito, tag-ulan-ulan na dito sa amin. Ibig sabihin mga gulay, talagang tumatalsik yung ano niya. Doon saan ba nagsisimula ang punggos, kundi sa lupa mga kagulay. Kung may makakapitan kagad siya na dahon, mas madali siyang mag-penetrate mga kagulay. Mas madali siyang mag-penetrate, mas madali siyang dumami kasi mas makakapit kagad siya sa dahon yung ano natin, yung ano, punggos. Hindi katulad nito, malinis kagad dito sa taas, dito.
Ay mas mahirapan yung punggos. Kumbaga, ano na rin yun sa pagtitipid ng ano, ng pag ano, kasi isang beses ko pa lang to, pero isang beses ko pa lang to na sprayhan. Sa abono, kumbaga ulan ng ulan dito, bis na nung Miyerkules ay Martes ang ano nito, ang schedule ngayon, Huwebes na. Hindi na naman siya naabunuhan mga gulay kasi ulan na naman dito ng ulan mga kagulay. Grabe na naman ano, yan oh. Yan ang ano, kumbaga ano na talagang umuulan dito. Tuwing hapon mga kagulay, kung minsan tanghali pa lang umuulan na dito. Tapos update sa mga ano, sa mga presyo dito mga kagulay. Ang sitaw dito ngayon sa amin ay mura lang. 15 lang dito sa amin mga kagulay ang sitaw. 15-20. Ang talong ganun din, mura lang din dito ang talong dito sa amin, hindi kagaya dyan sa Luzon na mahal. Mura lang dito sa amin, kahit sabihin yung umuulan-ulan dito, mura lang kasi daming ano. Kaya ngayon sanang magandang magtanim ng talong. Ay ito, mura lang. Sana naman na siguro kasi ilang ano na rin na mura, ilang buwan na rin na mura dito ang sitaw mga kagulay. Ibig sabihin, paubos na yung mga ano, yung mga nagtanim na una. Sana makachamba tayo dito sa ano, sa sitaw natin mga kagulay. Kahit ganito, ganito lang dito, kaya nito siguro umano ng mga, kahit sabihin natin na ano, kasi unti lang naman to mga kagulay. Mga 50 kilos, mga 80 kilos. Mga ganun mga kagulay, okay na yun. Kung maabutan mo naman ng tag 50 ang kilo, kahit sabihin na, kasi hindi naman tumataas ng masyado dito mga gulay, hindi katulad dyan sa Luzon na maabot pa nga 100 dyan ng kilo dito, hindi. Hindi pa ako nakakasubok ng 100 ng kilo ng sitaw. Tagal ko na rin nagtatanim dito, 3 taon na, halos 3 taon na rin ng mga kagulay. Dito dito sa Mindanao, halos 3 taon ko na rin nagtatanim. Hindi ko pa naranasan na mag 100 ng kilo dito. Mano, mga kumbaga dito hindi naglalaro. Matagal maglaro ang ano, hindi katulad dyan sa Luzon. Halimbawa, talong, ngayon 20, minsan kinabukasan nagte-30 kagad, nagko-40 kagad, ganun dyan mga kagulay. Dito naman kapag kasi nabutan ko dito, nakaabot naman ako dito ng 75 mga gulay na talong. O kaya dito sa sitaw na lang tayo, nakaabot naman ako dito ng 90 na ang kilo. Kaso lang, hindi siya nagtatagal mga kagulay. Kung minsan 90 ngayon. Sa susunod mga kagulay, bigla siyang babagsak ng 50. Tapos bigla na siyang ano mga kagulay. Pero kung titingnan nyo mga kagulay na ano ng supply doon ng sitaw, hindi naman ganong karamihan. Ganon kasi talaga ang style dito sa Mindanao. Ewan ko kung sa buong Mindanao o dito lang sa Caraga, dito lang sa amin sa Agusan del Sur. Kaya ngayon ang sinasabi ko nung nakaraang vlog ko na pinaplano kong lumipat sa amin kasi hindi naman ako taga rito, taga rito lang yung asawa ko. Kumbaga plano kong lumipat sa amin sa Ilocos, Ilocos Sur. Kasi nung pinag-aaralan ko nga na ano, mas mabilis siyang Kahit sabihin natin nagdo-12 ang kilo doon ng ano, ng talong o kaya ang sitaw nag ano doon nagsasampu, pero hindi siya yung katulad dito na kapag dito halimbawa nung 15 yung isang sitaw ko, halos 15 na lang lahat ng mga kagulay. Matatapos na lang siya. Kumbaga lugdas kung tawagin dito sa kanila, kumbaga matatapos na lang 15 pa rin ang kilo mga kagulay. Kaya yun nga pinaplano ko na kung matutuloy lang, lilipat nga ako ng tataniman doon sa amin. Total may lupa naman doon ng yung papa ko kahit papaano doon sa Ilocos, yun ang plano kong taniman. <clears throat> Kasi tuloy eh. Kasi kahit ganong diskarte mo dito, kahit yung tawagin natin na ano, na uy mura ng sitaw, uy mura ng talong, kailangan na natin kagad magtanim. Yung ganun na ano na diskarte dito sa Mindanao, hindi umaakma, hindi ka katulad diyan sa ano kasi sa siguro ano na rin sa volume na rin siguro ng tao siguro, kasi dito wala namang ano, kumbaga yung Mindanao dito naman di katulad diyan sa Luzon na talagang maraming tao. Kumbaga halimbawa kapag bandang Pampanga na, hindi naman ganong nagtatanim diyan. Dito kasi sa Mindanao, halos lahat nagtatanim mga kagulay. Kaya yun din siguro, yun yung dahilan siguro kaya hindi ganong tumataas ng dire-diretso. Kumbaga hindi siya nagmi-maintain na halimbawa 50, hindi siya nagmi-maintain na kahit na limang anihan lang. Hindi, dito kapag nag-50 ang sitaw, mga dalawang anihan mo lang, tapos babagsak na kagad ng 30, tapos pabagsak na ng 15. Kapag umano na ng 15, doon na, maintain na lang siya sa 15. Yun yung napansin ko dito mga kagulay. Kahit na sabihin natin na ano, kung minsan di naman natin inaano yung mga bumibili sa atin, kaso lang sa mga mamimili, okay lang. Kasi mamimili lang sila, kumbaga, oh, ay okay lang, 15, mura na. Tapos ang tagal pa eh, paano sa ating mga kapwa natin farmers, ay kapag nag-15 ang sitaw, wala na rin mga kagulay. Wala rin siyang ano, kasi siyempre kahit ganito lang madaling alagaan sinasabi. Siyempre kapag ganitong tag-ulan, kailangan natin mag-spray. Paano natin mababawi yung ating mga puhunan? Di ba mga kagulay? Kahit sabi na sitaw lang yan, madali lang yan. Madali nga lang kung tutusin mga kagulay. Totoo naman yun, madali lang. Kaso lang, siyempre maglalabas pa rin naman tayo ng gastos. Paano natin mababawi kung 15 na lang hanggang katulad nung sa kabila ko? Ito, papakita ko sa kabila mga kagulay. <clears throat> 3 buwan na rin yata ito mga kagulay itong sa kabila ko. <clears throat> Ayun nandun mga kagulay. Matatapos na lang, 15 pa rin ang kuha mga kagulay. Isang beses ko lang naranasan dyan ng 25. Ayun. Mga dalawang beses. Tanda ko mga dalawang beses. Tapos nung nag-15 na hanggang ngayon mga kagulay, 15 siya. Wala tayong magagawa. Ganun talaga. Kahit naman sige, dakdak tayo ng dakdak na mga farmer, kahit naman ano, na kung ano-ano pinagsasabi natin, ganito, ganyan, ganito, ganyan, ang mamahal ng ano, wala tayong magagawa talaga mga kagulay. Kumbaga patibayan na lang talaga.
Kaya <clears throat> ganun talaga ang buhay ng mga maggugulay siguro dito sa amin. Pero diyan sa Luzon talagang diyan maganda mag ano ba tawag dito, yung pagpasunod-sunod. Kumbaga halimbawa nagtanim ka ngayon ng sitaw 24, tapos mga isang kinsenas nakalipas tanim ka uli. Yun ang maganda diyan. Pero dito kahit magtanim ka ng ano, yung katulad ng sinasabi ko mga kagulay na mura ngayon ng sitaw, mura ngayon ng talong, kailangan na natin magtanim. Sigurado sa susunod ano. Ganun din mga maabutan mo lang taas, pero kapag nakita nilang ano na medyo marami-rami ka na, katulad nung sa akin dati doon, nung mga 700, yung 4-5 ko, may kwento ko lang mga kagulay ha. Yung 4-5 ko dati na puno, nung mga 800 pa lang, 700 pa lang na ano ko, ano pa, 40, 45. Nung nag 1,000 na mahigit, magda 2,000 na na harvest, tinira na ako ng 25. Nag-maintain na yun sa 25. Ng mga hanggang ano, mga anim na harvestan siguro na 25, tapos biglang bumagsak ng 15, hanggang dun sa nagloko na lang kasi tag-ulan, 15 ng 15 na lang mga kagulay. Although nakabawi ako doon kasi bulyuman naman kumbaga yung harvest ko. Kaso lang kung tutusin, kung halimbawa kahit 30 lang dapat yun, kahit maintain. Kaya nga sinasabi ko sa talong, kahit maintain lang sa 30, basta hindi na lang bababa sa 30. Ang style na lang doon, padamihan na lang talaga ng ano, ng mapipitas. Padamihin mo na lang talaga ng padamihin ng bunga. Ganun na lang yung diskarte talaga doon. Kasi kung pababayaan mo naman, halimbawa 20 ang presyo ng talong, o kaya itong sitaw na lang, kung pababayaan mo naman 15 kasi ang presyo, kaya 10 kasi ang presyo. Kung pababayaan mo, ikaw rin naman ang maapektuhan mga gulay kasi mas onti. Dapat nga ang gawin natin, kumbaga, halimbawa ang inaabono natin halimbawa sa akin mga kagulay, inaabono ko dito ay 3 lata ng sardinas kasi namumunga na siya, 3 lata ng sardinas. Kung halimbawa mura siya ng 10 pesos na lang, gawin na lang natin na isa't kalahating lata. At least hindi siya maano, kasi kapag totally na tinanggal mo talaga yung abono, hindi mo talagang inispiran, mas lalong hindi makakabawi mga kagulay. Ganun kasi yung ibang mindset ng ano, ng ibang mga farmer, kaya mas lalo silang nalulugi. Dapat hindi po mga kagulay. Halimbawa nagmura siya, bawasan mo lang, bawasan niyo lang yung ano, halimbawa dati kung makapag-spray kayo ng ano, na ay kung makapag-abono kayo 3, eh biglang nag-gis. Bawasan niyo lang siya mga kagulay, kahit nga isang lata lang, at least hindi siya maano, kasi mas mahirap magpa-recover. Hindi man dito sa sitaw, kahit anong gulay man yan, hindi man mahirap, matagal magpa-recover mga gulay. Halimbawa, di na, halimbawa ang talong, tag-gis na lang ilo, 8.
Halimbawa, nag-maintain siya ng tatlong anihan nyo, eh, nang panghinaan kayo ng loob mga gulay, hindi nyo na inabunuhan, hindi nyo na inisprayan, tapos biglang nag-25, nag-30 yung talong. Kasi matagal siya, halos 3 weeks siya maka-recover mga gulay, ganyan ang mga gulay. Kahit sinong tatanungin nyo, kapag halimbawa pinabayaan siya, tapos i-recover nyo siya, halos 3 weeks siya bago siya maka-recover mga gulay. Eh ang tagal yun, yung 3 weeks na yun, ang tagal nun na makailang harvest na kayo nun. Kasi sa talong, kung sa talong naman ang anuhin, 7 harvest. Kapag every 4 days ka, 7 harvest siya mga kagulay. 7 harvest siya, kada every 4 days ka mag-harvest sa isang ano. Basta every 4 days ka, 7 beses siya. Dito naman sa sitaw, every 2 days siya. Kapag pinabayaan mo naman siya, halimbawa biglang nagmahal, eh, every 2 days, eh 3 weeks, eh ito, saglitan lang naman ang buhay na ito. Hindi katulad sa talong na umaabot ng 8 months, mga ganon. Kaya yun mga gulay, humahaba na yung kwentuhan natin mga gulay, yung mga pinagsasabi ko. Kumbaga nag-vlog lang ako, inano ko lang sa inyo tong ano, 27 days na sitaw ko, yun nga, ipupulupot ko yung mga nasa taas para dumami siya yung bulaklak niya kapag ano, tuloy-tuloy lang mga kagulay. Yan, green na green siya mga kagulay oh. Sa abono, nung Martes na lang abono nito, pero hindi ano, pero sa spray, hindi pa naman ako nag-i-spray dito ng gaano. Gawa ng siyempre number 1 pa naman yung monitor, wala pa naman ako nakikita talaga na ano. Pero po, pag ako may nakita na kahit isa, doon na ako. Katulad nito, kailangan ko na siya mag-spray. Ayan oh. Ayan. Tulad niyan, ayaw natin dumami yan. Kailangan na natin mag-spray mga gulay. Kung tatanungin nyo sa akin kung anong ini-spray ko, Biotonic, ay Bio Optimax lang ini-spray ko dito mga gulay. Bio Optimax, tapos sinasama ko na lang yung pulyar. Ito, dalawang beses pa lang na pulyar to mga gulay. Itong ano natin, dalawang beses pa lang. Ayan siya oh. Yung mga nandito sa ano, sa medyo nababasa talaga, napupundo. Di naman totally napundoan. Kumbaga hindi naman siya naabutan, kumbaga na ano talaga siya lang ng tubig dito. Medyo mahina siya kasi tubig-tubig siya, hindi katulad dito. Yan, makapal talaga siya dyan mga kagulay. So ayun mga kagulay, hanggang dito na lang ako. Mahaba na itong kwento natin. Sa mga bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-click nyo na rin po yung notification para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa mga gagawin kong mga content dito sa YouTube ko, sa paggugulay katulad nitong sitaw, ampalaya, sa talong, sa okra, sa sili, kung makakapagtanim pa ako ng sili mga kagulay. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin. Kahit na ito lang lagi ang nai-upload ko na tungkol sa sitaw. Hanggang sa muli, God bless po sa ating lahat.